May mga nagsasabi pa rin na hindi daw mahalaga ang pera. Pero sa panahon ngayon, kung napansin nyo, kung wala kang pera, wala kang halaga sa kanila. At ngayon sa panahon ngayon, sa mga survey ngayon, lalong-lalo na sa mga pagkain, sa bigas, sa mga pang-araw-araw natin na hinaharap, napakahirap po makasurvive kung wala tayong pera dahil napakahirap kung paano tayo kumukuha ng pagkain natin sa pang-araw-araw, pang-almusal, pang-lunch break, at sa pang-merienda. Lalo na kung meron kayong uh, nag-aaral, mga estudyante. So noon yun, pero iba na ngayon. Kailangan talaga ang pera natin. Kahit anong uh, sabihin natin na hindi mahalaga ang pera. Sa mga nagsasabi na hindi mahalaga ang pera, sila yung mga taong uh, tipong hindi nila naranasan sa buhay na magkaroon ng uh, magkaroon ng pagsubok o trial, matinding trial. So ang trial na sinasabi ko ay yung uh, meron kang kapamilya na na hospital at kailangan ng pambayad sa hospital at wala kang ipon, sapat na ipon na pambayad, talagang napakahirap. Kaya ikaw na nagsasabi ngayon na hanggang, uh, hanggang ngayon na hindi mahalaga ang pera para sa iyo, ay maswerte ka kung hindi mo subukan yung mga pagsubok na matindi na kailangan ng mal- ma- malaking pera. Kaya swerte ka kung hindi mo maranasan.